Karong day tak o karong orasa ang inyong kaadoy na adire sa lantawan ni Bakoko, Sitio Talos, Barangay San Jose, Santo Tomas, Davao del Norte. So, nindot kayo dire ka no kaupat na pod nako, ning balik-balik dire. Mugayng arang kanindot dire mong dili ta magduha-duha og balik-balik dire. Sa ako nakita nakita na po si Bai Aling no nagkasugat mi dire nga taga dire po na si Bai Aling. Tapos si Sir Bobit pinaabtik nga nakita na ko, nga niagi diring dapita mintras gapatong-patong ko de sa kanindot o kaanyag sa talanawon makita jud mo ang bukid entrada palandaan so di baba dai kuno nakita na pud ako ang bukid nga makita ninyo first pa step ti di direng dapita ha na pa do tay pinakanindot ani uh, direng dapita nga dire Japan, sa Talos nga makita ninyo dire sa sitio Talos Barangay sa Jose Amo uh, na pinakanindot diri noon apo tay mga laaganan nga nindot pud kaayo. So sa unahan dayan ani noon apo tay gitawag na Mount Bigatong. So ikaduang vlog na nako to, i-post po to nako kay naka-try pud mig to dito no pero wala jud kay mini to dito sa gitawag niya Mount Bigatong pero makitaan or malilian Japon ang nindot nga byo kaanyag sa talanawon So diri day tano sa entrada palang daan sa akong nakita pero tira yung nindot nindot kaayo ang mga view nga makita nga makaamis do dering dapita o perting preskuha sa akong pag observe dering dapita murag kaila ila mangkuan bayana <laughs> ah, kaila juday ko klaro kaayo, so talented jud kayo no kaning teacher na makauban nato ba nga grabe jud ka talented oh pinaabtik no nagkuha na siya og bato ana tapos o, oh, dagandagan sila nag selfie selfie siya pinatan dan din eh? pinaabtik kani yung mga maestra no maka makaingon jud ta ba nga grabe jud ka talented nga bisag siya ra isa nag picture picture at least nga naa siya mindset no nagkuha siya og bato tapos gibutang to ni iyahang kamera dito ka nag picture picture siya pati yun yang lingawa di nag picture picture oh, na siya daga tawag anak mga kaadoy so bakuha na pud cellphone mga kaadoy yo oh. kay nag selfie selfie siya dirang dapita so na observe lang nako sa iya no grabe jud kay enjoy ni ma'am dira bisa tuod nga naa sa mga kakulian o oh, naa sa sa kagulanan pero laban lang taan ni ma'am so, Tagasa day na kaadoy day si len Rabino Dalatag. Usa po din siya ka-teacher, no? Nga diri sa Barangay Kimamon, Santo Tomas Davao del Norte. Isa po din siya ka-teacher. Diri sa mo ang lugar na mo. So, makaamis um, po, no? Nga naglaag-laag po siya diring dapita kay tungod. Nga naapod may giato diri. Tapos, na po na sila balay diri. na perti pong duula diri sa atong gilaagan. Asa banda ang ilahang balay kaadoy so, kaning lantawan ni Bakuko pag, pag intrada pa lang ni mo, nga makita nimo ang duha ka andana puro sa amin ang bintana mo na ni ilang balay no nga nindot food kayo tanawon so so karon nagsakay na din bike si mam, Ma no sakay plano niya aning bike so karon gipadaga na ni Goyot, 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 dagat-dagat, goyot. Tapos so, pina-uptake oh. mm -hmm. tayo na dirao. picture, no? Duhakabok na yan, tig-picture, puli-puli na. Eh, take video, napoy, take picture, uh, Ay tig-video, napoy tig-picture. Uptake po kayo yun, ni mga bataan, eh. murag na, adyo di Sohol, ba? Pina-do eh, na yung kaadoy adoy kanila. Ging hilig po ta -bike, bike no? May nalang po'd. Pero sa ako ang pagbike bike drag multi action di ko kabalaka no. Kay perti kamaya ang bike na apay mo sakay nga perti ra ba pung ah. Pero kaya ra na mga kaadoy kay pinaabti kram nitong bike no. So more na nag picture na mo oh ni apil na dugo picture picture da ka ma'am no. Oh grabe maka picture oh seryoso kaayo. So karon mga kaadoy no ikaduhan na akong vlog. Ipakita nako ko ang sapoy kanindot dito sa Mount Migatong na amo ang nakita o amo pong natry o lakaw ng dapita so karong mga kaadoy, kanindot jud sa makita dere mas pinakadabes pa jud dito dito sa Mount Migatong pinakanindot po dito nga makita ninyo o kaanyag o kahapsay sa mga talanawon so abagin ninyo ako ang sikan vlog mga kaadoy